Isang CEO na kilala sa kanyang lamig at walang pusong titig. Walang sinumang nangahas lumapit, hanggang sa isang gabi, isang lasing na waiter ang bumagsak sa kanyang mundo. Isang gabi ng ulan, lihim, at pag-ibig na hindi dapat mangyari. Ngunit nang mabuksan ang pinto ng nakaraan, ang lihim nilang itinago ay banta ng sirain silang pareho. Walang nangahas na lumapit sa malamig na CEO, maliban sa lasing na waiter na nagpahiga sa kanya sa kama. Dumating na ang pag-ibig. Tahimik ang buong silid. Tanging tunog ng ulan sa labas ang umaalingawngaw sa mga bintana. Ang ilaw ay malabo, kumikislap ang lampshade na tila pagod na rin. Sa gitna ng malamig na hangin, nakaupo si Kashan, ang kilalang CEO na walang ngiti. Malamig ang kanyang mga mata, parang yelo na ayaw matunaw kahit sa apoy. Walang kahit sinong lumalapit sa kanya sa tuwing may okasyon. Sapat na ang isang tingin para umatras ang kahit sinong magtatangka. Ngunit ngayong gabi, may kakaibang nangyari. Isang waiter ang napadalos-dalos sa paglapit. Amoy alak, medyo namumula, at may ngiti na walang pakialam sa ranggo. "Sir, mukhang pagod kayo," anya, sabay lagay ng baso sa mesa. Tumaas ang kilay ni Kashan. Tahimik. Tila biglang lumamig ang paligid. Ngunit bago pa siya makapagsalita, napayuko ang waiter at napangiti. "Baka kailangan niyo lang mahiga sandali." At sa isang iglap, hinila niya ang braso ni Kashan. Nagulat ang CEO, hindi sanay na may humahawak sa kanya. Mabilis, marahas, ngunit may halong lambing ang kilos ng waiter. Ang amoy ng alak ay humalo sa halimuyak ng mamahaling pabango. Dumampi ang malamig na balat ng waiter sa mainit na balat ni Kashan. Tumigil ang oras. Ang tibok ng puso ni Kashan ay bumilis. Hindi niya alam kung dahil sa inis o sa kakaibang sensasyon na ngayon lang niya naramdaman. Ang sofa ay naging kama ng sandaling iyon. At bago pa man siya makapiglas, naramdaman niya ang hinga ng waiter sa kanyang leeg. Malambot, mabagal, mapanganib. Sa unang pagkakataon, hindi niya alam kung siya ay galit o naguguluhan. Ang paligid ay parang umiikot. Ang ulan ay lumakas. Ang lamig ay naging init. Ang mga mata nila ay nagtagpo. Isang saglit na parang walang katapusan. At doon nagsimula ang kaguluhan sa pusong matagal nang walang naramdaman. Ang malamig na CEO ay biglang hindi alam kung paano huminga. Ang lasing na waiter ay ngumiti. Tila alam ang lihim na hindi dapat mabunyag. Ang katahimikan ng gabi ay napalitan ng kabog ng dalawang pusong magkaibang mundo. At sa loob ng silid na puno ng liwanag at anino, nagsimula ang kwento na walang sinuman ang nakahanda. Ang mga mata ni Kashan ay hindi makaalis sa mukha ng waiter. May kakaibang kislap sa mga mata nito. Tila nagtatago ng kwento sa likod ng ngiti. Huminga siya ng malalim.
Pilit pinapakalma ang dibdib na tila may bagyong bumabangon. "Tumayo ka," malamig niyang sabi. Ngunit ang boses niya ay bahagyang nanginig. Ngunit ang waiter ay hindi sumunod. Bagkus mas lumapit pa. Ang distansya nilang dalawa ay halos wala na. Naririnig ni Kashan ang mabagal na tibok ng puso ng lasing na lalaki. Ramdam niya rin ang init na unti-unting bumabalot sa paligid. "Hindi kayo dapat laging malamig, sir," bulong ng waiter, halos isang anino na lamang sa dilim. "Baka sa sobrang lamig, hindi niyo na maramdaman kung kailan kayo nag-iisa." Tumigil ang mundo. Ang mga salitang iyon ay tumama sa puso ni Kashan na parang palasong matagal nang nakahanda. Walang nagsalita. Ang ulan sa labas ay humampas sa mga bintana, tila pumapalakpak sa kakaibang tagpong iyon. Dahan-dahan siyang tumayo, at sa bawat hakbang, parang bumibigat ang hangin. Ang waiter ay ngumiti pa rin, walang bakas ng takot. Tila siya pa ang may hawak ng kapangyarihan sa harap ng lalaking kinatatakutan ng lahat. "Anong pangalan mo?" Mahina ngunit mariing tanong ni Kashan. "Lorenzo, sir," sagot nito, habang tinatanggal ang basang guhit ng buhok sa noo. Ang pangalan ay dumulas sa isipan ni Kashan na parang apoy.
Simple. Mainit.
Mapanganib. Nagtagal ang titig nila sa isa't isa. At sa di inaasahang sandali, biglang bumukas ang pinto. Sumilip ang sekretarya ni Kashan, halatang gulat.
Sir.
"Nandito pa po kayo." Ngunit agad siyang tumigil nang makita ang eksenang halos hindi kapani-paniwala. Ang CEO na nakatayo sa tabi ng kama. At ang waiter na nakaupo rito, may ngiti sa labi at bahagyang nakataas ang kwelyo ng uniporme. "Lumabas ka," utos ni Kashan sa sekretarya. Malamig ngunit may halong kaba. Tumalikod ito agad, isinara ang pinto, at iniwan silang muli sa katahimikan. Ngayon ay silang dalawa na lamang uli. "Hindi ka natatakot sa akin?" tanong ni Kashan, mababa ang tono, halos paos. Umiling si Lorenzo.
Takot? Hindi.
"Nakikita ko lang kung gaano ka pagod."
Napakurap si Kashan.
Hindi niya inaasahan ang ganitong sagot. Walang sino mang naglakas ng loob na magsalita sa kanya ng ganoon. Walang nagsabing pagod siya. Walang umamin na nakikita nila ang bigat sa likod ng kanyang tahimik na mukha. At sa unang pagkakataon, parang may yumanig sa loob niya. Ang mga pader ng yelo na itinayo niya sa loob ng maraming taon ay unti-unting nabibita. Ang titig ni Lorenzo ay hindi mapanghusga, malambing, totoo, at nakakatakot. Dahil doon, sa simpleng tingin na iyon, nakita niya ang sarili niyang hindi niya gustong makita. "Lumabas ka na," mahinang sabi ni Kashan. Pilit binabalik ang kontrol. Ngunit bago pa ito makalapit sa pinto, may bumulong sa loob niya, isang tinig na hindi niya na kayang pigilan.
Hintay.
Tumigil si Lorenzo. Dahan-dahan siyang lumingon. Nakita ni Kashan ang ngiti nitong parang apoy sa gitna ng dilim. Lumapit ito muli, walang takot, walang alinlangan. At sa sandaling iyon, Tila sumabog ang lahat ng ingay sa loob ng isip ng CEO. Ang bawat hakbang ng waiter ay parang musika sa sahig. Ang bawat hinga ay tila umaalingawngaw sa pagitan nila. At nang magtagpo muli ang kanilang mga mata, naglaho ang mundo sa labas. Ang ulan ay huminto. Ang hangin ay tumigil. Ang gabi ay tila lumuhod sa harap ng kakaibang pagkikita. At doon, sa katahimikan ng madilim na silid, nagsimula ang lihim na hindi dapat mabunyag. Ang malamig na CEO ay tuluyang natunaw sa init ng isang lasing na estranghero. At sa bawat tibok ng puso, naramdaman niya na wala nang makakabalik sa dati. Ang oras ay tila natigil sa pagitan nila. Si Kashan ay nakatayo pa rin, nanginginig ang mga daliri, hindi dahil sa lamig kundi sa di maipaliwanag na kaba. Si Lorenzo ay nakatayo sa harap niya, bahagyang nakangiti. At sa bawat paghinga nito ay parang unti-unting nabubura ang distansya ng kanilang mga mundo. "Bakit mo ko pinatitigil?" tanong ni Lorenzo, mahina ngunit puno ng kuryosidad. "Hindi ko alam," sagot ni Kashan, halos pabulong, na parang natatakot marinig ng sarili niyang puso. Tumikhim siya, pilit itinatago ang panginginig ng boses. "Hindi mo dapat ginawa yon kanina. Hindi mo dapat ako hinawakan." Ngunit sa likod ng malamig na tono, may halong pag-alinlangan, may init na ayaw niyang kilalanin. "Bakit?" sagot ni Lorenzo, bahagyang lumapit muli. "Dahil ako ang boss. Dahil pakot ang lahat sa'yo." Hindi nakasagot si Kashan. Sa halip, tiningnan niya ang mukha ng waiter, magaspang, may konting pawis, ngunit may kakaibang ganda na hindi niya mapigilang pagmasdan. Ang liwanag ng lampshade ay tumatama sa pisngi ni Lorenzo, nagbibigay ng malambot na liwanag na tila pinapahintulutan ang sandaling iyon na manatili. "Hindi ako pakot sa'yo," dagdag ni Lorenzo, halos bulong. "Dahil minsan, ang mga taong pinakalamig ay sila ring pinakanasusunog sa loob." Tumigil ang mundo. Naramdaman ni Kashan ang pag-igting ng kanyang dibdib. Ang mga salitang iyon ay parang sumaksak sa kanyang katahimikan. Isang sandaling nagpaalala sa kanya na kahit gaano siya kadetached, kadisiplinado, may puso pa rin siyang kayang mabasag. Ang kamay ni Lorenzo ay bahagyang umangat, tila abot muli sa kanya. Ngunit bago pa man ito magawa, humakbang si Kashan palayo. "Umalis ka," sabi niya, ngunit mahina, halos pakiusap kaysa utos. Hindi gumalaw si Lorenzo. "Tumingin ka sa akin, Kashan," bulong niya. Ngayon ay siya na ang lumapit, isa, dalawa, tatlong hakbang, hanggang magkalapit na muli ang kanilang mga mukha. Ang hangin sa pagitan nila ay naging mas mabigat. Ramdam nila pareho ang init ng hininga ng isa't isa. Sa labas, muling bumuhos ang ulan, mas malakas kaysa kanina. Tila sinasaksihan ng langit ang eksenang hindi dapat mangyari. "Bakit mo ko tinitingnan ng ganyan?"
Tanong ni Kashan, hindi na mailihim ang pagkalito. "Dahil nakikita ko kung sino ka bago ka naging CEO," sagot ni Lorenzo, walang alinlangan. Isang taong marunong magmahal, pero piniling magtago sa likod ng mga salamin ng opisina at malamig na utos. Parang tinamaan ng kuryente si Kashan. Ang mga alaala ng kanyang kabataan, ang mga sandaling iniwan niya upang magtagumpay, ang mga ngiting nakalimutan niyang ibigay, lahat ay sumulpot bigla. "Hindi mo ako kilala," bulong niya, halos desperado. Ngunit ngumiti lang si Lorenzo.
Siguro nga.
Pero minsan, ang isang estranghero lang ang malakas ng loob na makita ang totoo. Ang mga salitang iyon ay lumubog sa katahimikan. Si Kashan ay hindi na makagalaw. Ang kaniyang puso ay parang nagising mula sa mahabang pagkakatulog. At bago pa siya makaisip ng paraan para tumakas, dahan-dahang lumapit si Lorenzo. Ang kamay nito ay marahang dumampi sa balikat niya, mainit, totoo, at nakakatakot. Sa sandaling iyon, naramdaman niya ang matinding paghila ng isang bagay na hindi niya maipaliwanag. Hindi yon takot. Hindi rin galit. Isang bagay na mas malalim, mas malambot, mas mapanganib. Isang bagay na matagal na niyang nilalabanan. Ang mga mata ni Kashan ay unti-unting lumambot. Ang paghinga niya ay naging mabagal, parang sumusuko sa ritmo ng gabi. Ngunit sa likod ng katahimikan, may biglang kumalabog. Isang malakas na tunog mula sa labas ng silid. Tila may nabasag. Napatigil silang dalawa. Ang titig nila ay sabay na tumingin sa pinto. Ang mga anino sa ilalim ng ilaw ay kumislap. May humakbang sa labas. Isang yabag, dalawa. At bago pa man sila makagalaw, biglang bumukas ang pinto. Isang lalaki ang nakatayo sa may liwanag ng pasilyo, basa sa ulan, may hawak na sobre, at may ekspresyong galit na galit.
Kashan, ano to?
Ang boses ay malamig. Matagal na niyang hindi nairinig, ngunit pamilyar. Ang dating kasosyo, ang dating kaibigan, ang taong minsan niyang sinaktan upang umanga. At ngayon, nandoon ito, nakamasid sa kanila. Ang sandaling tahimik ay napalitan ng bigat na hindi kayang itago ng anumang salita. Ang mga lihim ay nasa hangin. At ang gabi ay biglang nagbago ang anyo, mula sa init ng tukso, tungo sa panganib ng pagkakatuklas. Ang malamig na hangin mula sa labas ay pumasok sa silid. Dala ang amoy ng ulan at ng tensyon na halos mahawakan. Si Kashan ay napako sa kinatatayuan, ang dibdib ay mabigat, ang kamay ay bahagyang nanginginig. Si Lorenzo ay napatigil din, ang ngiti sa labi ay unti-unting nawala, napalitan ng gulat at pag-aalala. Ang lalaking nasa pinto ay hindi lamang galit, tila puno rin ng puot, ng sakit na matagal nang pinigilan. "Rafael," mahina ngunit mariing sabi ni Kashan. Ang pangalan ay parang apoy na matagal nang nakatago sa loob ng yelo. "Akala ko wala ka na rito," dagdag niya. Pilit pinapakalma ang boses na halos mabasag. Ngumiti si Rafael, malamig, puno ng pangungutya. "Wala na nga dapat ako. Pero parang may dahilan para bumalik, hindi ba?" Tumingin siya kay Lorenzo, mula ulo hanggang paa.
at muling binaling ang tingin kay Cashan. Hindi ako makapaniwala. Ang malamig na Cashan Villaruel, hinayaan mong hawakan ka ng isang waiter. Ang bawat salita ay parang kutsilyong tumatama sa katahimikan. Si Lorenzo ay humakbang palapit, pinilit maging kalmado. "Sir, pasensya na kung." "Tumahimik ka," sigaw ni Rafael, puno ng puot. "Hindi mo alam kung sino ang nilalapitan mo." Ngunit bago pa makapagsalita muli si Rafael, biglang umusad si Cashan, mabilis, at humarang sa pagitan nila. "Tama na," mariin niyang sabi. Ang boses niya ay mababa, ngunit puno ng bigat na tila bumabagsak sa sahig. "Wala kang karapatang sigawan ang tao ko." Napangisi si Rafael, bahagyang natawa, ngunit walang halong saya. "Ang tao mo, ganun na ba ang tawag mo ngayon sa kung sino mang napapalapit sa iyo?"
Tahimik.
Ang ulan sa labas ay lalong lumakas, at ang mga patak ay tila pumapalo sa mga salitang lumulutang sa hangin. "Hindi mo naiintindihan," sabi ni Cashan, halos bulong. "Walang dapat maintindihan," sagot ni Rafael, humakbang palapit, ang tingin ay diretso sa mga mata niya. "Dahil ikaw ang dahilan kung bakit ako nawala sa kumpanyang itinayo nating dalawa." Ang hangin ay tumigil. Ang mga salita ni Rafael ay tumama kay Cashan tulad ng kulop. Matagal nang nakabaon sa kanyang isipan ang kasaysayang iyon. Pilit niyang nilimot, ngunit ngayong gabi ay muling nabuhay. "Ginawa ko ang kailangan kong gawin," sagot ni Cashan. Malamig ngunit may bahid ng panghihinayang. "Ginawa mong mag-isa ang dapat ay para sa ating dalawa," sigaw ni Rafael, sabay hampas ng kamay sa mesa. Ang tunog ng basong nabasag ay tumunog sa gitna ng gabi. Si Lorenzo ay napaatras, nanginginig ngunit nanatili sa likod ni Cashan. Ang mukha ni Cashan ay nanatiling walang ekspresyon. Ngunit sa loob niya, may apoy na kumikilos. Ang mga alaala ng nakaraan ay sumulpot, ang kasunduan nila ni Rafael, ang tagumpay na sinira ng ambisyon, ang pagkakaibigang tinapos ng takot. At ngayon, heto sila muli, sa parehong silid, dala ang parehong sugat. "Bakit ka bumalik?" tanong ni Cashan, mabagal, puno ng pagod. Ngumiti si Rafael, ngunit ang ngiti ay mapait. "Para tapusin kung ano ang sinimulan mo." Lumapit siya, halos magkadikit na sila ng mukha. "Akala mo ba makakatakas ka sa lahat ng ginawa mo? Sa mga taong ginamit mo, sinira mo, iniwan mo?" Tahimik si Cashan, ngunit sa mga mata niya ay may halong takot at pangungumpisal. Ang lahat ng tagumpay ay biglang nawalan ng halaga sa bigat ng bawat salitang binibitawan ni Rafael. "Kung inaakala mong matatakot ako, nagkakamali ka," ugon ni Cashan, halos paos. "Hindi ako natatakot sa iyo." Ngunit sa loob niya, alam niyang hindi yon totoo. Takot siya. Hindi kay Rafael, kundi sa mga alaala na dala nito. Ang mga bahaging pilit niyang nilimot, ang mga damdaming matagal na niyang pinatay. "Hindi ako narito para takutin ka," sabi ni Rafael, mas tahimik na ngayon, ngunit mas mapanganib. "May dala akong katotohanan." Inabot niya ang sobre, nilapag sa mesa sa pagitan nila. "Buksan mo yan. Makikita mo kung gaano ka kadaling mabuwal." Si Cassian ay hindi gumalaw. Ang mga daliri niya ay nanginginig habang nakatingin sa sobre. Ang mga mata ni Lorenzo ay nakatuon sa kanya, puno ng pag-alala at pagtataka. "Sir," mahina niyang tawag. Ngunit hindi sumagot si Cassian. Unti-unti niyang binuksan ang sobre. Isang kumpol ng mga larawan ang lumabas. At sa unang tingin pa lamang, bumagsak ang mundo niya. Mga larawan niya. Mga lihim na hindi dapat nakita. Mga sandaling pribado, mga tagpong walang dapat nakakaalam, kasama si Lorenzo. Ang mga larawang iyon ay malinaw, kuha sa mismong gabing iyon. Ang paghawak, ang tingin, ang sandaling halos maglapat ang kanilang mga labi. Lahat ay naroon. At sa likod ng mga larawan, may nakasulat na isang linya sa pulang tinta. "Walang lihim na mananatiling malamig magpakailanman." Si Cassian ay napaatras, nanlalambot, habang si Lorenzo ay napatitig sa mga larawan na tila hindi makapaniwala. Ang katahimikan ay muling bumalot sa silid. At sa gitna ng ulan at ng mga basag na damdamin, may dumadagundong na katotohanan, na ang kanilang lihim ay hindi na lihim, at ang gabing iyon ay simula ng isang bagay na hindi na nila kayang takasan. Ang mga larawan ay nakakalat sa malamig na sahig, nababasa ng mga patak ng ulan na pumapasok mula sa bahagyang nakabukas na bintana. Tahimik si Cassian, nakatingin lamang sa mga imaheng unti-unting nagdidilim sa sahig. Ang bawat larawan ay tila salamin ng mga desisyong pilit niyang tinatakasan. Mga sandaling totoo ngunit kailangang itago, mga damdaming itinuring niyang kasalanan. Si Lorenzo ay marahang lumapit, pinulot ang isang larawan, at tiningnan ito ng matagal. "Hindi ko alam kung sino gumawa nito," mahina niyang sabi, boses na puno ng panghihinayang. "Pero alam kong hindi ito kasalanan ng pagmamahal." Si Rafael ay nakatayo pa rin sa pinto, nakatingin sa kanila ng walang galaw. Ang galit sa kanyang mukha ay unti-unting napalitan ng pagod, ng lungkot, ng isang pagkakaibigang matagal nang nawala. "Hindi ko sinadya para sirain ka, Cassian," sabi niya sa wakas, mahina, halos parang paghingi ng tawad. "Gusto ko lang maramdaman mo kung paano masaktan, tulad ng ginawa mo noon."
Tahimik.
Ang mga salitang iyon ay parang humaplos sa mga sugat ng nakaraan. "Masakit na noon pa," sagot ni Cassian, hindi na malamig, hindi na matigas. "Pero ngayong gabi, mas masakit dahil wala ng pader na natira sa akin." Tumingin siya kay Lorenzo, na ngayon ay nakatingin sa kanya ng may ngiti. Mahina, totoo, at puno ng pag-asa. "Ang damdamin," sabi ni Lorenzo, "kahit itago mo, laging may paraan para matagpuan ka ulit." Ang ilaw ay kumurap, at ang hangin ay dumaan sa pagitan nilang tatlo.
Tila sinasara ang pahina ng isang mahabang kabanata. Si Rafael ay marahang tumalikod, tumingin sandali kay Kashan, at nagsalita ng walang galit sa tinig. "Kung totoo yan, kung kaya mo na talagang magmahal, sana ngayon, huwag mo nang takasan." Lumabas siya ng silid, iniwan silang dalawa sa tahimik na ulan. Sa loob, si Kashan ay huminga ng malalim. Ang mga mata niya ay hindi na malamig. Wala na ang takot, wala na ang pader. Tanging katotohanan na lamang ng isang pusong matagal nang naghintay. Lumapit siya kay Lorenzo, marahang kinuha ang kamay nito. "Marami pa akong kailangang ayusin," sabi niya, halos pabulong. "Pero kung handa kang manatili, baka kayang magsimula muli." Ngumiti si Lorenzo, at sa unang pagkakataon, ngumiti rin si Kashan, isang ngiting totoo, payapa, at puno ng pangako. Sa labas, huminto ang ulan. Ang langit ay bahagyang luminaw, at ang unang sinag ng umaga ay pumasok sa bintana, nagbigay liwanag sa mga larawang basa sa sahig. Isa-isa, tinanggal ni Kashan ang mga ito, piniga ang kubig, at itinapon sa basurahan. Walang galit, walang takot, tanging paggangga. Habang magkasabay silang lumalabas ng silid, ang malamig na CEO ay tuluyang naging tao muli, hindi perpekto, hindi sigurado, ngunit marunong nang maramdaman. At sa likod ng bawat patak ng umagang iyon, naroon ang tahimik na mensahe ng kanilang kwento. Na minsan, ang pag-ibig ay hindi dumarating para wasakin ka. Dumadating ito para gisingin ang bahagi mong matagal nang natutulog.